Alam niyo ba to?
Ha? Ano yan? Wala akong alam. Hindi ko alam na may ganyan.
Hmm, di mo alam? Ibig sabihin duda na rin sa'yo yung asawa mo? Bago siya namatay ay nakapag-set up pa siya ng hidden camera dahil siguro ay wala na rin siyang tiwala sa inyong dalawa. Ito pa, nakita ko itong papel na nagpapatunay na gusto mong lasunin ang iyong asawa. Hindi ata na itapon ng maayos ng mayordomo mo. Nakakalungkot lang isipin na huli nang malaman ni Mister Jimenez ang balak niyong dalawa. Lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa inyong dalawa. Ito lang ang kailangan ko. Tapos na ang kasong ito.
Missus Jimenez at ikaw na mayordomo niya, kayo ay aming inaaresto sa kasong murder.
I can't believe this is happening. Mahal ko ang asawa ko. Hindi ko kayang gawin yan sa kanya.
Ah, ah, wala po ako alam dyan. Katiwala lang po ako. Maniwala kayo sa akin.
May sapat kaming ebidensya laban sa inyo. Ang parusa sa ganitong klaseng krimen ay reclusion perpetua, habang buhay na pagkakakulong. Hindi niyo matatakasan ang batas. Doon, sa kulungan niyo mararanasan ang forever.
Ay, ang pag-ibig nga naman, kaya nitong mag-udyok ng kabaliwan. Pero walang perpektong krimen. Kahit ang maliliit na detalye, pwedeng magpabagsak ng mga plano.